Nining Miyerkules Santo sa hapon, pangumustahon nato ang sitwasyon sa mga pantalan sa Sugbo. Kung gidagsa na ba kini sa mga tao? Atong sayran pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nick!
Yes, Lan, padayon ang pag-abot-abot sa mga pasahero nga manguliay sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron mutimaan sa Semana Santa sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Samtang kaganiha sa Blan, mihimog inspeksyon ang taga Philippine Coast Guard sa seguridad gigipatuman dinhi sa pantalan. Gipangunayan sa mga opisyales sa Philippine Coast Guard ang pag-inspeksyon kaganiha sa pantalan sa Sugbo. Gikan sa gawas, sa gimuntar nga mga passenger assistance desk ngadto na sa sulod nga bahin kundi gitan-aw ang tanang aspeto sa port operations. Mipa-augment usab sila sa ilang kaugalingon nga K9 aron makasusi sa mga kargamento nga dala sa mga pasahero. Bisan ang sud sa barko, gitan-aw usab sa mga opisyales kung napatuman ba ang passenger capacity. Hugot nga gidili ang overloading, maong giawhag ang pagpalitdaan og ticket. Pasalig hinuon sa mga tagduma sa barko, matuman kini. Expected ninyo kanus-a man
Ang By tomorrow, sugod na hasta Friday.
volume gid sa passengers?
Then for the next after pa na po.
Balik.
Oh, pagbalik na.
Matod sa taga Coast Guard, pabilin sila nga naka-heightened alert hangtod Marso 31.
Para makita nato ay ready ba ang Coast Guard personnel, ready ba ang mga equipments, if nag-perform ba sila sila mga duties, mga inana po, ma'am. And so far naman ang mga pasahero nato, ma'am, what you can see, compliant naman sila, ma'am, sa mga guidelines.
Magbaon og taas nga pasensya, magbaon og daghan tubig, and of course cooperation sa tanan.
Si Ginang Susana nga paingon sa Bohol, usa sa nagpakisayod sa status sa iyang ticket. Sayo kuno siya nga nakapalit niini apan na sorpresa atol sa pag-check-in alang sa seat number.
Tugay na mo ta.
Seat number na lang bali.
Oh, lagi. Yan na ta. Kani balik na kay dagan na po kong apo.
Samtang sa gawas nga bahin sa terminal sa mga ticketing offices, miabiso ng daan ang mga shipping companies sa ilang biyahe katong fully booked na. Mao nga giawhag ang mga pasahero magmonitor sa ilang shipping company. Ning mga orasa ato ipakita kayo makapuso ang sitwasyon dinhi sa Access Road, kining service road paingon sa Pier 1 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Padayon ang pag-abot-abot sa mga pasahero nga manguliay sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya moapas sa ilang biyahe. Kasagaran sa mga trips karong gabi alas 7, alas 8 sa gabi nga susi nato sa terminal building nga boarding na og sugod kining mga mularga alas 7, alas 8 kang gabi sa laing bahin sa Visayas ug sa Mindanao. Kini makita sa makapuso kini sitwasyon sa mga ticketing outlets sa nagkadaya mga shipping companies, di na hinon kayo hinana kadaghan ang mga tao nga naglinya dinhi kay kasagaran man gud nakabook na siguro og ilang tickets ang mga pasahero. Apan duna na gyud mga karatula, mga abiso sa lain-lain nga mga kompanya sa pipila ka mga biyahe nila nga Fully booked na gikan karon hangtod sa musunod pa nga mga adlaw. Atong abiso sab sa mga muanhi pa sa pantalan, kung mahimo sayuhan ninyo ang pagsud diri kay kaganiha duna ra build up sa mga sakyanan pasulod sa access road dinhi sa pantalan, labi na nga karon nga Miyerkules Santo duna say pipila ka mga simbahan nga nagpahigayon og prosesyon sa pasos niining Spy Wednesday o Holy Wednesday, mga kapuso. Mas maayong musayo na gyud kun duna say bubiyahe karong taod-taod para sa ilang paglarga sa lain-lain nga mga probinsya. Mao kanang latest gikan dinhi sa pier area, Lan.
Okay, daghang salamat, Nico Serino.